Nalalapit na naman ang pasukan at bago ito magsimula, isinasagawa ang taunang Brigada Eskwela na naghahanda sa mga eskwelahan sa pamamagitan ng pag-aayos, paglilinis, at pagpipintura para sa muling pagpasok ng mga mag-aaral matapos ang matagal na bakasyon. Taong 1998 na magawa ang batas Republic Act of 8525 o Adopt a School Act na sinundan ng paglulunsad ng Brigada Eskwela sa pamumuno ng DepEd taong 2003. Ang layunin nito ay ang magtulungan ng publiko at pribadong sektor para sa pagpapabuti ng edukasyon sa bansa. Sa ganitong pagkakataon na ipapamalas ang pagbabayanihan ng mga Pilipino. Ngunit sa mundo ng modernong teknolohiya at distraksyon, meron pa rin nga bang bayanihan na nangyayari sa mga paaralan? Matapos ang nangyaring kick-off sa unang araw ng brigada noong ika-28 araw ng Mayo, kinuha namin ang mga pananaw ng mga estudyante, guro at manggagawa sa isa sa mga pampublikong paaralan na may pinakamadaming mag-aaral sa buong bansa, ang Pambansang Mataas na Paaralan ng Quezon o Quezon National High School. Madalas ka po bang pumunta sa Brigada Eskwela?
Oo. Madalas.
Opo. Every year.
Opo, taon-taon.
Hindi po. Tinatanghali po ng gising.
<laughs> Bakit po kayo napunta?
Para makatulong sa ikauunlad ng paaralan. Para makatulong sa mga gawain.
Para makapaglinis ng paaralan. Dahil sa aking apo.
Masaya naman po ba?
Oo, kasi mas nakikilala ko yung mga magiging kaklase ko.
Masaya. Oo naman, siyempre.
Oo, masaya naman. Okay naman siya. Lalo na pag nakikita mo na tulong-tulong yung mga estudyante mo kasama yung mga magulang.
Ang Pambansang Mataas na Paaralan ng Quezon ay maraming mga kwento na madalas hindi napapansin. Mga kwento ng iba't ibang tao na para bang walang pagkakaiba. Mga istoryang kinakailangan ng malapitang tingin para makita ang mas malalim na mensaheng dala. Bakit kayo nagpipintura dito?
Dahil sa tito ko. Parang tiyo ko yung may-ari ng teacher. Sir Art.
Isa sa mga istoryang ito ay kasama ang isang binatilyo na nagngangalang Jansel na naabutan namin nagpipintura ng isang silid-aralan. Isang pursigidong mag-aaral na merong simpleng buhay.
Nak, nandiyan ka na? Sasama ka sa akin sa Miyerkules, ha? Tulungan mo lang itong si tito mo, si Sir Art, maglinis ng room niya.
Opo, Tay. Alis na po ako.
3 taon nang pabalik-balik si Jansel sa kanyang paaralan tuwing ikatlong linggo ng Mayo. Sa paglipas ng panahon, kasama ang kanyang ama at isang kaibigan, iba't ibang gawain na ang nararanasan niya para lamang makatulong sa kanyang tiyuhin. Electrician ang trabaho ng kanyang ama at assistant naman sa isang dental clinic ang kanyang ina na kung minsan ay natanggap din ng mga labada. Hindi mapagkakaila na malaki na ang responsibilidad na piniling dalhin ni Jansel para sa isang binatilyo na nasa high school pa lamang upang maitaguyod ang sarili. Pero dahil sa munting hangad na makatulong sa kanyang tiyuhin, nakahanap siya ng paraan para maituloy at sumigla ang kanyang pag-aaral at makatulong sa kanyang mga kapwa-estudyante sa high school.
Tulong lang.
Bukod sa mga mag-aaral, katuwang din ng paaralan ang mga magulang dahil sila ang unang gumagabay sa mga bata bago at pagkatapos ng eskwela. Pero sa isang ina na merong anak na humaharap sa maraming problema, sapat na nga ba ang paggabay bago at pagkatapos ng klase? Gaano katagal na po kayo nakikiisa po sa Brigada Eskwela?
Since yung anak ko ay elementary.
Walang tutumbas sa pagmamahal ng isang ina pagdating sa kanyang anak. Ang kwento ni Roselia Santos Maling ang nagpapatunay dito. Isang ina na tulad lamang ng iba, ang nais ay ang kasiyahan at kaligtasan ng kanyang anak at gagawin ang lahat para dito. Simula pa ng elementary si Den, ang bunsong anak ni Roselia, tinutulungan na siya ng kanyang ina sa lahat ng mga pangangailangan niya sa paaralan. Upang masiguro ang kaligtasan ni Den, aktibong nakikiisa si Roselia sa Brigada Eskwela. Dahil may mataas na posisyon si Roselia sa General PTA, isang malaking responsibilidad ang meron siya pagdating sa pagbibigay ng mga kailangang kagamitan ng mga mag-aaral.
Ano po yung usually ginagawa ng ninyo po sa brigada?
Ganito yan. Una muna nag-attendance. Pagka-attendance, pupunta sa advisor. Tapos pag nakita na yung mga rooms yun, maglilinis-linis na. Tapos aalamin namin kung anong kulang. Halimbawa, magdadala ng mga basahan, tambo, walis tingting. Tapos pag ano, panlibas na lahat ng panlinis, dadalhin namin. Tapos pag kailangan pinturahan ng school, yan, magdodonate ng mga pinto-pinto.
Dahil sa pagiging ina sa kanyang anak, hindi lamang kadugo ang kanyang natutulungan, kundi pati na rin ang iba pang magulang na hindi nagagabayan ng maayos ang kanilang mga anak. Nagsisilbing magandang ehemplo si Rosalia sa iba't ibang tao na gustong tumulong at hanapin ang munting kasiyahan na dala nito.
Sa mga gustong tumulong is tumulong kayo kasi kailangan namin ng ilang pang mga tao na kailangan tumulong sa mga ganitong gawain. Nang sa gayon is mas mabilis o mapadali yung mga gawain para maging maganda yung ating paaralan para sa ating mga anak, kaibigan at kamag-aaral na mag-aaral.
Sa mga teachers po ng Quezon National High School, alam ko po na buong puso po natin susuportahan ang activity natin ng Brigada Eskwela. Ito po yung sa kadahilan na hindi lamang naman po ito para sa atin, but of course para po sa ating mga mag-aaral. Sana ay laban lang.
Tayo ay magkaisa sa darating na brigada para maging mas mapaunlad pa ang ating mahal na Quezon National High.
Inaanyayahan ko ang lahat na makiisa sa ating ginagawang Brigada Eskwela. Napakahalaga ng ating ginagawang ito sapagkat ipinakikita natin talaga ang pagtutulungan ng bawat isa, ng community, ng mga guro at mga magulang. Makipagtulungan pa upang lalo nating maisaayos ang ating mga facilities dito sa ating paaralan sa Quezon National High School. Kaya po, sa susunod na brigada, dahil lagi naman tayo nagbibrigada, kayo po ay aming inaanyayahan na makiisa sa gawaing pangpaaralan. Tulungan natin ang ating paaralan, mahalin natin ang ating paaralan, tulungan natin ang mga taga Quezon High. Maraming salamat po at lagi po kaming umaasa sa inyong pakikiisa sa ating paaralan. God bless us all.
Hindi na bago sa ating mga Pilipino ang pagkakaroon ng kagustuhang makisama at makiisa. Nananalaytay na sa ating mga dugo ang kahulugan ng komunidad, ang pagbabayanihan. Ito ay isang napakalaking parte ng pagiging Pilipino. May pagkakaiba man ng bawat tao, hindi ito hadlang upang makamit ang kahit anong mithiin. Sa katunayan, dapat itong gamiting motibasyon na magkaroon ng respeto at nais na kilalanin ang iba batay sa kanilang mga nararanasan. Bagamat hindi lahat ay mayroong ganitong ugali, anuman o sino man ang rason, marami pa rin ang bukas at handang tumulong para sa lahat. Isa itong tanda na meron pa ring pagkakaisa sa pagkakaiba.